Hello, hello, hello. Magandang gabi, magandang gabi lahat. Magandang gabi po sa ating lahat o sa inyong lahat o sa ating lahat ng mga nanonood. Magandang gabi po. At itong video na to po ay magse-celebrate kami ng birthday, birthday sa aming Papa Raja. Uh, simple-simple lang po talaga nga celebration, pero galing po talaga sa puso. At ito lang po yung na, nakaya namin kasi hindi po kami nakalabas sa sentro at di kami nakabili <laughs> sa sentro. Kaya dito lang kami bumibili sa malapit-lapit na tindahan para makaselebrate kami sa birthday ng aming Papa Raja. Ayan po yung, ayan po yung handa namin. Lemon rice, bihon, at tatlong jelly, at tatlong small cake, at saka ah, uh, tawag sa lini, ponggal, pero galing sa school, sa school nila sa lini. Ayan, ihaan na natin, isali na natin sa ating handa. Ayan po ang ating cake. Ayan. Ang ating jelly, for the first time, nakagawa ako ng jelly dito sa ano, dito sa India. Binigay po ng ating kaibigan na si Ayin. Salamat, Yin! Ayan. I-blow natin yung ating cake. Ang cake namin ay napakali, napakaliit lang po, pero okay lang po yan kasi uh, galing na galing po yan sa aking puso, ang aking pag-celebrate ng aking simple celebration, ang aking simple handa sa aking asawa. Yan po. Hindi kasi ako nakalabas ng sentro at pumunta ko kayo na sa kabilang baryo o wala namang manok, kaya ito na lang po ang nahanda ko po. Pasensya na po at sa simple-simple kong handa. Yan, sindihan na natin ang ating kandila at ibublow yan ni Hema Brian at ni Salini. Ayan. Happy birthday, Papa! Ayun, Papa Raja, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Mag-blow ng candle <laughs> si tumawa si Salini. Ay, namatay naman na! Sorry! Sa aking pagtawa ay namatay na. Sindihan natin ulit. Nako, Diyos ko po. Sa ang aking sa aking ano pa lang, wala na, namatay na sa aking pagtatawa. Wala, wala na pa na. Nanak. Napesre. Kata ni J. Apa ni J. Yan awa. Yan. Si Bunso. O, tsaka si Salini. Wasan eh. Ibublo nila yung candle ng Papa Raja namin. Yeah. One. One. Three. One, two, three. Niya, ari kriya. Wala saan eh. Saan eh, ma? Wala sa mood yung aming bunso kasi eh. Hmm. One, two, three. Tambi.
Wah, wah, patay na ang ating kandila. Wala na, ubos na kanila. Ilaw po siya. One, two, three.
உது
One, two, three. Misali, one, two, three. Happy birthday, Papa Raja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan. Tapos na. Tapos na, nablow ng aming cake.
கேட்குறேன்.
Ayan, kain na tayo. Kain tayo sa ating simple handa.
சோசு இல்லை ஒன்றுமே இல்லை.
Yan talaga, yan talaga nakayanan ko kasi napakahirap talaga maghanap dito ng mga, ano, yung mga ipanghanda na bigla ang handaan. Lalabasan ako kanina, kaya lang hindi talaga ako nakalabas. Kaya, wala yung asawa, wala yung kapatid ni asawa, at wala yung, wala yung ano, wala yung pamangkin ni asawa, nag-attend sila ng kasal.
ஏய், சும்மா சொன்னேன், சும்மா சொன்னேன்.
Ay kaya yun, hindi ako nakapunta ng sentro at ito lang ang aking nahanda. Yan. Kain na po tayo. Ngayon natin kainin tong cake. Itong cake natin. Unahin kainin. Pasensya na po talaga kayo sa aking handa. Yan. Dati. Wala sa mood ang aming bunso. Mm. Yan. Kain na tayo. Dah, jelly. Spoon to. Spoon to na. Yung jelly. Spoon to. Hey. Hey. Video இருக்கிறேன். ம் சரி இந்தா போதும். இந்தா. சாப்பிடு சாப்பிடு. சரி. ம் அடிச்சான் சாப்பிடு சாப்பிடு. ம் வா சாப்பிடு. கேக்கா ப்ரௌன்ல இதான். ம் வா வா இங்கிட்ட வாங்க. இந்தா சரி நீ சாப்பிட.
யார் நான் அடித்தேன்?
சரிண்டா. இந்தா சரி நீ ஸ்ட்ராபெரி போதுமா? கத்தல ஆ பிஹுன்ல இந்த ஆ தட்டு தேலாத போயிட்டு சாப்பிடணும்டா. ஸ்பூனு
அது சாப்பிடு. அது அதிகமாக இருக்குது.
இந்தா
நான் வேணாம்.
இந்தா புடி. தரிண்ட புடி சாப்பிடு
வேணாம்.
சாப்பிடு. தட்டக்கூடாது ஏன்?
என்ன பண்ணுறேன்?
அது போலப்பா.
ம் புரியும்.
Ano nila yung jelly. Sabi ko, wag na kasi ano. Wag na kasi tambi, hindi yan mahulog. Ada pola pa. Whatever. Sayi kunci sayi, sayi deh. Midua.
கத்தி இருந்தா தெரியும். கத்தி எடுமா? அந்த அந்த spoon
Bata talaga nung Diyos ko po. Kain tayo. Nagutom na sa akong spot ah.
தட்டுறா.
Kung nakalabas ako ngayon, bibili sana ako ng cake. Kaya lang hindi talaga ako nakalabas. Uh, bumili na kami ng cupcake sa ano, sa tindahan.
வர மாட்டேங்கிறா.
Kaya yun. Natuloy ang simple birthday ng asawa ko. <laughs> Hmm. Sarap na.
ஒழுங்கா பேசுறா.
Dili naman makuan. Oy, dili.
Punya, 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 an.
Nahulog na. Pati ah. Pati na. Hmm. Ayan na yung jelly niya. Nahulog na sa plato. Spoon to, spoon to ah.
ம் ம் இங்க
Spoon to, sabre, sabre.
டும் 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 டும்.
Ang sayo nila sa jelly.
அடி அடி
Kasi ginaalog-alog nila, nag-alog-alog din yung jelly.
ம் வா.
பொண்ணு ஏ நிக்கிறே.
Sarap.
ஃபஸ்ட்டு இது சாப்பிட்றேன்.
Hmm?
இது
Sarap dia.
ஆடுது பாரு.
Kaya yung sarap.
ஆணும் கிளி.
Bur, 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 bur. Kayo
போதும்.
Kain.
போடு.
Ya.
Narot ng ano no, panta. Magtubig na lang tayo. Bumili ako na, ininom na nila. Ayun.
எடு.
Wala na.
ம், எடு.
Eh? Da. Iba yung ano namin. Ah, kanin, di white rice. Lemon yan eh, lemon, gihaluan ng lemon. Gusto ko sana mag white rice, sayang naman na walang kakain sa lemon rice. Kaya, ito na lang ang ano namin, kainin namin.
நல்லா இருக்கா என்ன?
Kami lang, kami lang man din tatlo.
நல்லா இருக்கா?
Pag ganito talagang mga ano, kami lang talaga tatlo. Wala man din yung uh, ano ni asawa, nandun sa anak niya.
Itu
Hmm.
ம்.
Kaya kami lang talaga.
water
Tatlo dito ngayon.
no water.
Okay lang yun ba? Okay lang yun.
Use பண்ணிவிடு.
ம்.
தரேன் தரேன்.
Magbababay na ako sa inyo mga higala, mga guys. Magbababay na ako kasi uh, ano na, paubos na yung time ng ano ko, video ko. Thanks for watching! Happy birthday! Happy birthday asawa ko! Pasensya na sa simple na handa ko para sa iyo. Pero kahit simple lang yan, galing-galing niya sa puso ko. Happy birthday! I love you! I miss you! Always there, balik. Happy birthday asawa ko. Happy birthday, my husband. Ay, Sula. Happy birthday ako, Sula. Happy birthday, Pang. Sulda. Sulda. Sarin, Sula, sarin eh. Sula, sarin eh. Sula, happy birthday, Pang. Dali, ah, matay na ron.
Happy birthday Pam.
Ya?
Happy wish you happy birthday.
Tambi, Sula. Sul, tumbe. Uy.
ம்.
Hindi magsay, hindi makasalita ka. Naglaro ng ano na jelly niya. Alog-alog niya yung jelly niya. Yun, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.